Hi guys! Andito pala kami sa kubo. Ayan, kumain na kami. Alam nyo guys, graduation namin kaso umuwi na kami. <laughs> Dito na lang kami sa kubo kakain.
Celebrate guys.
<laughs> Dahil graduate na kami, nagpaano ako, nagpadinugwa. <laughs>
Guys.
Ayan si tatay, oh, supportive yan. Laging kasama sa ano, sa lakad namin. Si Di guys, ano, naplat kasi yung sasakyan niya, kaya nagpalit siya ng gulong.
Mm.
Naplat.
Chap-chap ka no.
Chap chap.
Kaya kain tayo.
Ano nga, ano? Ano ba?
May kape kami kasi ano, gusto daw nilang magkape.
Hmm.
Kanya-kanyang timpla tayo ha.
Dini, mingin jaman ko na madidi na may isa.
Kain muna tayo.
Basta kaya.
Na paano no arang?
Yan na si Di guys oh.
Oo.
Ay,
Dito dito.
De! Kain na! De! Kain.
Antay, antay, kasi papainit ha?
Dama ah, mamang kami pa.
Timpla na kayo ng kape. Tapos nang kumain, tapos di kape na.
Diring, diring, ring, ring.
Pasyaan ni Nanay Laning guys oh. Ta nakasulo kasi.
Ay, naglag.
Gutom daw siya.
<laughs> Nagutom.
Di pa nagumagahan.
Sino?
Dabagas na dyan eh.
Si Awid dan.
Joke lang.
Nya ka ba?
Ano dabagas sa wis?
<laughs> May bigas daw.
Ano dabagas sa wis? Unang mingad. <laughs>
Nilatag na kaya ni Jeko ah.
Ayan guys, pag nagsama-sama kasi kami, puro ano, puro kaluangan.
Pero nagago din ah.
Yan, sige.
Naudi ka na, sir.
Naibos mi pa si Naibos mi pa si Dan.
Ha? Tagansar. Ay, ape, naudi akit na anak ng tijayon.
Ay, muna kaya man.
Kumain na pala siya.
Kumain na.
Tapos inaantay pa namin guys.
Grabe si Nanay Laning, oh.
Tapos kumain na daw siya.
Nag, ay, hap, ano pala?
Hi, sir.
Happy graduation?
A- ano guys, but, buti pa sa purpose na nag-graduate na sila, oh. <laughs> Ito joke lang.
Ay na, ay na.
Yeah.
Man,
Hindi ka namin hinintay, sir.
Napa.
Uy, tumba.
Apay!
Sige, dyan na, natumba.
Napato ma. Natumba.
Oh, sige.
<laughs> Paglaki.
Bayan ta kasama ti ko ita.
Takol.
Hmm.
Kasama sa paglaki yung pag ano.
I ikuha yung kami na nandiyan na ganay dyan.
Yung.
Grabe si Nanay Laning guys, oh.
Hindi ba kita subok kita, sir?
Nanay, ah, graduate ka na. Ano masasabi mo sa mga ano, sumusuporta sa'yo? Wala lang ano, monthly. <laughs> Wala lang monthly.
Wala na.
<laughs> Wala lang monthly income kasi na, na, na expire na.
Wala na.
De, timplan mo kaming kape, de.
Mm-hmm. Ah, di ba do ti kwa? Ah, dati kasta na eh.
Aring, aring, ding, ding, ding.
Bakit? Ito, oh, de.
Ay, ito pala. Sige, ah, wala nang problema. Kasi may mainit naman doon eh. Mano da?
Inano ko na yun, inon ko na.
Hindi naman na. Kami naman na, sir.
Sige, basta magtimpla ka.
Asa nakakaya naman sa'yo.
Guys, ma ma pagtimpla ko pala ng kape. Siyempre sila yung bumisita dito sa amin. Kailangan natin silang pagsilbihan. Ilan? one, two, three, four, five, six, six.
Grabe ito yung matam.
Baka hindi na mainit yung pag ano.
Hindi, isugod nagala kataluda, itulod mo to, isakto, iinit na naman yon.
Grabe naman yan.
Okay.
Huwag mo pagsabay-sabay na, tatlo-tatlo lang.
Ayun tayo baso. Ano namin naman ito yan?
Ayan na guys, yung mga boys, oh.
Gusto ko man natapang pandesal.
Talaga naman.
Pandesal manon.
Walang masabi.
Nanay oh. Namutik-mutik na sila.
Pandesal ko man din ang raman.
Hmm, grabe.
Pandesal. <laughs>
Nag-request pa siya.
Isuman, pandesal pa tibro ka na.
Nagreklamo kay puso. Grabe, nag-ito yan.
Pandesal daw guys.
Ay, kulit mo.
<laughs> Hapon sana.
Kahapon pa yon.
O, di kung gusto niyo, di wala nang uwian.
Hmm, may pupuntahan pa nga.
<laughs> Wala nang uwian.
Eh, di ba ano kayo?
Makataki sila na laning narita, ano? Ta, siyempre, ang dami na kinain kasi problema niya.
Walang C R.
Pay aso?
Manyaw na unay.
Walang C R dito.
Ha? Sana naluto.
Gulpiti pa. Gulpiti, i-repair na.
Nagulpin na alam mo.
Wala, okay na. Grabe guys. Akala nyo nagbibiro ako na nag- nag-graduate twenty twenty-five, oh.
Ikat na pigat na.
Dali lang, dali lang. Ito na yan. Tan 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 tan. Most Marites of the year.
Palakpakan niyo mo!
Okay. Pero may kape, oh.
Dito na lang kami.
May kape pa guys. May pakape sa graduation.
Oh, may kape. Oh.